Mura lang.
Butterfly.
Ano yan?
50. Kaya sa biktima, ano? Basta. Ayan, nagnilaga si Mister. Oh. Another sabaw na naman. Ayan, so ayun mga lod guys, meron din kaming papaya. Oh, ayan yung didi ni baby. Ayan, habang tulog ang aming hari. Yan yung aming hari, tulog na tulog. So kami ay kakain. Ayan. <laughs> Nakapas. Ayan, nilaga tayo ngayon. Another sabaw sa didi. Ayan yung siya yung inom ng didi sa akin pag hindi naubos si bibi. <laughs> Ayaw mo pa eh. <clears throat> Iiyak ka nga pag di nakadidi noon. Inumin mo yung...
Seryoso ako noon.
Serious. Inumin mo yung tira doon ha.
Na, inisip ko na.
<laughs> Ito gusto ko pa. Marami pa sa rep.
Ayoko.
Yeah, today is maglalaba kami ni Mister. Yeah, kain muna daw kami. So, yung aming hari, tulog na tulog. Ayan, pinupuyat lang kami araw-araw niyan. Yan o, pinupuyat niyan kami. <laughs> Puyat na puyat. Daddy daw niya, puyat. Puyat ka na?
No.
Kain daw, lamon.
Sushi.
Sushi yan lagay.
Kung sabihin niya sa iba. Ito, sushi oh.
Kinakain ka ni mami ng susi, sabi pa, sabi mo, eh!
Dahil sa seaweed na ano, maalat.
Naalala mo yung susi? Kumain ka sa SND?
Nung 7 years old ako.
7 ba?
Ano ba? 8?
Mga matanda na yun.
10?
Parang 10 years old na yata. O, 11.
11.
Parang birthday niya din.
Birthday ko ba yun? Oo, birthday ko pala yun. May lettuce pa.
Lettuce ba yan?
Cabbage. Cabbage. <laughs> Magkaparehas eh.
Ay, pero
Ano ito na?
kaya ba sila ito sa Chicago?
Bo. Ano ba si lettuce?
Kapit bahay ni Cabbage.
Oh.
Kapit bahay daw ni Cabbage si Lettuce.
Ano ang kabaligtaran nun?
Hmm?
Magkamukha.
Parang ni Pichay o na Chinese Pichay. <laughs>
Magpinsan naman yun.
Pinsan. Uy, pinsan.
Mag-extra pa ako, pinsan. Magpa-extra pa ako, pinsan.
Extra daw daw.
Sana si kuya.
Ano kuya?
Kuyang kabit.
Okay, corn. Tamis ba?
Akin na ito.
Kain tayo, kain.
Kain. Ah. Tulugan na. Kain.